Hello mga kagana, kamusta po kayong lahat? May kukwento lang ako sa inyo. Kasi nung mga nakaraang araw, ang batang babae na to ay nag-viral siya dito sa Ghana. Alam niyo ba kung bakit? Kasi pinutulan or ginupit yung kanyang mahabang buhok. Dito kasi sa Ghana, pag tutungtong ka na ng senior high school from junior high school, lalo na sa mga public school, eh, mandatory na gupitin yung buhok mo, mapababae ka or lalaki. So, kasama talaga yon sa kanilang rules dito sa Ghana. Hindi lahat ng ano ha, ng school. Mga international school or ibang school, eh, bahala kayo kung gusto niyo mahaba yung buhok or mababa bilang isang babae. Pero dito kasi, kapag sa public school, ganyan, ginugupit kasi yung buhok. Kaya nag-viral siya. Maraming nag-comment kung dapat bang putulan yung buhok ng babae, ng mababa, or short kapag tutungtong na ng senior high school. Kasi nga, na-compare nila sa ibang school or sa ibang international school or sa ibang bansa na ang mga babae ay free sila gumamit or pahabain yung kanilang mga buhok. Na-compare pa nga sila sa mga foreigner or yung sa mga mapuputing tao. Pero dito kasi sa Ghana, ganun. At saka dinipensahan yun siya ng Ministry of Education nila na dapat mababa talaga yung buhok ng mga babae kapag tutuntong na ng senior high school. So, meron din silang mga dahilan at hindi na natin yun madidepensahan kasi nasa kanila na yung rules is rule. So, sa inyong mga kagana, anong palagay nyo sa ginawa o sa rule nila na ganito dito sa Ghana? Paki-comment naman at comment ka na rin kung saang bansa ka para alam ko kung saan umabot ang video na to.